Teacher mo.
Eh, buti sulitin ko na daw yung bakasyon at di nga daw pwede ganito.
Di pa block mo. Ano? <laughs> Oh, bakit? Nauna kami sa'yo dito, no?
Nandiyan ka.
Malamig eh, may aircon eh. Black na black, oh. Oh! <laughs> Bakit?
Eh, nung
Kakulay.
Uli ng motor. Aray ko.
Oh! Masamang masama na naman loob mo. Nakasibangot ka na naman.
Sabi nyo, itim.
Oh, eh, ba't itim naman yan ah?
Mukha bang itim yan? Ano, isipin mo na ito. Ang mabuti sa akin, light lang. Medyo-medyo lang. Kasi yan nga rin.
Bakit ba kasi, eh, ano nga?
Sabi ko sino ito, itim. Ano kaya sasabihin ko kay Tanya pag napaitim?
Di sabihin mo, papaitim mo.
Lagi, mapakapangit, di pwede sa amin ito.
Parang kupas na isa yun.
Ha?
Parang puti na.
Di pwede sa Bakit pagka magpapasokan na, di...
Pinagagalitan ka na ba? May dami na ba nagchat-chat sa'yo mga sir mo? Teacher mo?
Eh, buti sulitin ko na daw yung bakasyon at di nga daw pwede ganito.
Di pa block mo.
Magkano kaya pa-block?
Mura lang din yun. Pa-block mo na kasi tanong mo sa kanya.
Oo, pwede yun pre. Mura na lang naman yun eh.
Kasi kaya walang ka problema yun.
Pakalbo ko na lang kaya ano, kaso ganun din ano.
Kalbo, zero.
Pa-block mo. Gusto mo, zero.
Zero. Yo, wala problema. Kaso wala kang buhok.
Pag pinablock ko naman to, pink din. Makapagpaitim na nga. Okay.
Papaitim ka? Uy, sasama ako.
Oh, ano?
Uuwi ka pa ba?
Ha?
Uwi ka pa?
Oo.
Uuwi pa. Unahan ko kaya kay Tanya yun. Sabihin ko magpupula. Unahan ko na nga. Boy, mamaya na. Kaya, Ate Tanya. Boy, babalik daw dito si Bisa.
Ay, gano'n?
Eh, kulayan nyo nga ulit. Pula naman. Huwag nyo papaitim na. Magpapaitim daw siya eh. <laughs> Basta pula lang, ano?
Ah,
Nagagalit na daw sa kanya yung teacher niya. Sino magkukulay? Ikaw?
Si Alex na ang kakulay mo.
Ay, Alexa. Ganda naman yan. Pula ya, pula. Pula. Itim na. Huwag nyo itim na. Pula lang ah. Ayan si Jumong sumunod oh. Boy, naunahan ko siya rito. Nakakausap ko.
Ano pala eh.
Ay, na, yung kulay ni ano, lolo mo.
<laughs> Lolo mo. Ayan. Magugulat siya. Andito rin tayo. Ayan, dapat mapasok.
Ano? <laughs> Oh, bakit?
Hello!
Nauna kami sa'yo dito, no?
Nandiyan ka.
Malamig eh, may aircon eh.
Nakatambay lang.
Tambay lang, aircon dito. Oh.
Adyo.
Bakit na naman? Ala, sabihin mo, ige. Oh, sabihin mo ng actual. Gusto mo.
Nagpapaitim nga ako, ano? Tani.
Sige.
Oh, ige daw. <laughs>
Nakatambay nga lang kami dito, Brad.
Sumalang.
Oh, sumala ka na, umupo ka na.
Sumalang ka na. Umupo ka na.
Ito. Hindi, itim ah.
Oo, itim nga.
Pinapagalitan kasi ako sa bahay.
Pinapagalitan niya siya. <laughs> Yun.
May buhok to.
Tilaw ka nga dyan!
Ay, naiinsan ko na yan.
Doon na kayo! Muna kayo!
Nakatambay lang.
Bay, malamig dito, pre. Sige na. Maupo ka na.
Nauna pa kayo rito.
Ay, ayaw pa po maupo. Oo. Ano ba, nakatambay lang eh. Bawal ba kami pumunta rito pag nandito ka na? Tilaw ka nga dyan. <laughs> Itim na yan. Alam ko na yan.
Itim yan.
You tell me.
<laughs> Tinatanong pa, naninigurado pa.
You tell me, black na ba yan? Nagkasugat-sugat yung ulo ko dyan, oh.
Natural.
Ayan.
Ay, natanggal ko na yung iba dyan.
Itim na nga eh.
Tanggalin mo na lang yung iba.
Itim na nga daw. Iitimin na nga. Ano na yan, ano? Itim na yan, no?
Oo, red.
Itim na daw.
Itim na nga to.
<laughs> Halata nga yan.
Itim na itim na yan.
<laughs>
Wala nang kawala yung pagkaitim dyan.
Wala na, ano?
Ewan ko pa naman kung ano pa yan, mag-ibang kulay pa yan. Basta itim yan, nilalagay sa'yo.
Oh, ay, paano pag di na nag-itim to, hindi na mababago yun? Permanent na, ganun.
Oo, kahirap pa naman patungan ng itim.
Naku, permanent na daw, Vince.
Manalig ka, boy.
Manalig ka.
Basta itim yan, Vince, maniwala ka sa ate mo.
Hindi ka namin niloloko.
Hindi ka namin niloloko.
Ay, ganda! Ganda ng pagkaitim. <laughs> Oh,
Ay, maganda ka, boy. Maganda.
easy ka lang kasi manalig ka.
Ang promises.
No.
Itim nga, itim nga.
Ang promises ba to say?
Oh, ganda ng... Ay, hindi. Kaya pala may ganyan-ganyan pa kasi pink kasi to. Ano, pag pinatungan ng black, hindi ka bud mangingitim.
Alin, ano ba? Iba kulay?
Hindi. May nakumumalo, umalo. Ay, umalo. Ayun na, oh.
Red naman yata yan eh.
Hindi, umalo lang.
Tanga pagka natuyo kasi ang kulay black yan.
Ganyan yan kasi pag in-apply yan.
Oo, habang ina-apply kasi yan, ganyan ang itsura, parang red lang.
Oh.
Pero pag nagtagal yung red na yan mamaya, magiging black din yan.
Oh, tingnan mo nga.
Magic yan, pre!
Maniwala ka kasi.
Oh.
Eh, wag na nga ituloy yan. Wag na ituloy yan.
Okay na, okay na, okay na.
Eh?
Ano yan? Diyan na yung itim.
Parang niloloko.
<laughs> Hindi maniwala ka.
Mukha ba kami mga manloloko?
Kaya nga, maniwala ka.
Mukha daw, eh, nakaraan itim yun. Ginawa niyo violet yung itsura. Eh, pink.
Kumupas lang.
Oh, kumupas lang.
Oo.
Mupas.
Tanga colorblind.
<laughs>
<laughs>
Ano, Vince?
O, di ba?
Ayan na, oh.
Itim yan.
Black na black, oh. Oh. <laughs> Bilog na bilog.
Hintayin mo yung ano, yung developing time kasi
Hintay pa yung ma-develop.
Oh.
mga 45 minutes developing time yan. Mag-iitim na yan mamaya.
Ano ba? Ba't ganyan na naman yung mukha mo?
Kasi bangot na naman.
Bilog na bilog ka dyan!
Kulay itim to eh.
Parang dinilaan eh.
Ay, kulay pula to eh.
Itim nga yan.
Itim na yan!
Itim nga ni!
Pero yung itim, tsaka dito, magkaiba yan.
Itim yan.
Ito, itim to oh.
Hindi, mag-iitim pa yan. Kaya kasi naging ganyan kulay niya. Nag-mix nga yung pink. Oo, oh, ba't ako na naman masisi mo? Itim yan. Hintayin mo kasi mamaya pag binanlawan.
Oh.
Ganda ng pagkaitim mo. Ay, pula. Ay, itim. Ganda. Oo, oh, itim. Ganda, anak. Ay.
Itim na itim.
Uy, grabe. <laughs> Grabe ka na! <laughs>
Itim nga.
Itim na itim.
Gago, itim na itim nga, pre. Hindi ka papagalitan na dyan ngayon ng mga sir mo. Oo nga, ba't ba para kang dudang-duda ka?
Ayusin nyo. Ano yan?
<laughs> Kinis ka! Kinis ka!
Ayaw pa mo?
Hindi, joke lang. Yun, itim na itim, oh.
Eh, ganda gagi.
Nice one!
Nice.
Ano maganda sa itim? Hayop ka.
Tanga eh, siyempre, wala nang puti.
Hindi, maganda yung pagkakaitim. Mika? <laughs> Pulang-pula, pulang-pula na, pulang-pula. <laughs> Itim ano, Mami Tanya?
Yes!
Oh, yeah.
Nice.
Napakaganda ng pagkaitim niya, ha? Fairness.
In fairness.
Perfect!
Ayan na.
Ayan, itim! My God!
Ang ganda ng itim.
Ang ganda ng pagkakaitim niya.
Ano? Bakit? <laughs> Lalo ko may papagalitan dyan. <laughs> Ano itsura yan? Ha?
Sabi mo itim.
Eh, bahala ka na. Aalis na kami. <laughs> Itim na itim. <laughs> Bilisan mo. Tara mo.
Ano?
<laughs> Itim na itim, pula-pula.
Pulang-pula, gago, yari yun sa sir niya.
Si Gagi, pulang-pula pa rin. <laughs>
Gago, yari ko dyan, pre.
Abangan nyo.
Sino ba?
Abangan nyo. Ayan, oh. Naririnig nyo na ba?
Siya nga.
Ayan o.
Ina.
Busina pa yan.
<laughs>
Kala ko ba magpapaitim na yan?
Kulay nung magseno.
Kakulay na.
Kulay ng motor. Aray ko!
Oh! Masamang masama na naman loob mo. Nakasibangot ka na naman.
Sabi nyo, itim.
Oh, eh ba't itim naman yan ah?
Mukha bang itim yan?
Colorblind ka lang, pre.
Colorblind ka lang.
<laughs> Pinapagalitan ka, ano?
Agisa mo ng picture, pre.
Oh, ay di.
Kulay ng upuan. Kulay ng upuan.
Hindi ko nakasalanan yan.
Boy.
Oh, baka yung kausap mo sila Mami Ta, ano na.
Red na red ka.
Oh, <laughs>
Ultimo damit, upuan.
pati Mags, red.
Ma.
<laughs>
Favorite!
Sabi mo sa akin itim kanina. Itim kanina.
Uy!
Oh.
Kuya po.
Ay, na puro itim yung damit.
Pinag-initan. Ayan na, itim.
Yung damit nyo, itim.
Wala kayong matatanggap na respeto sa akin.
Ay! <laughs> Respeto pa, ano?